So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano nga ba magpadala sa L B C ngayong twenty twenty-five. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, kapag ka magpapadala ka sa L B C, una dapat alam mo yung details ng pagpapadalhan mo or yung details ni receiver or ni buyer. Yung pangalan, ayan, yung address or yung L B C address, ayan, at yung contact number. Kasi kailangan yon sa pag-fill up ng form para makapagpadala ka sa L B C. Ngayon, kapag ka magpapadala ka sa L B C, meron tayong tinatawag na L B C C O P or yung cash on pick up at meron tayong tinatawag na L B C C O D or yung cash on delivery. Pag sinabing L B C C O P or L B C cash on pick up, ibig sabihin si receiver or yung buyer mo, pipick upin niya yung item sa mismong L B C branch. Sa L B C branch na rin siya magbabayad ng amount ng item or ng shipping fee. At sa part naman ni seller or ni sender, no, kailangan niya munang abonohan yung pagbabayad ng shipping fee kapag ka magpapadala siya sa L B C through cash on pick up. Kapag ka L B C cash on pick up or L B C C O P, ayan, sa part ni seller or ni sender, no, dapat sabihin niya sa L B C staff kung ano ba yung sisingilin doon sa receiver. Kung shipping fee lang ba or pati yung amount ng item. Pwede kasing magkahiwalay, no? Or pwedeng isa lang doon. Pwedeng shipping fee lang or pwedeng amount lang ng item. Or pwede rin namang parehas. Amount ng item tapos yung shipping fee. Sa L B C C O P or cash on pick up, yung amount na binayad ni receiver or ni buyer, makukuha mo yon through branch collect or bank transfer. Pag sinabing branch collect, pupunta ka sa L B C para kunin yung bayad ni receiver or pwede rin namang bank transfer. Pag sinabing bank transfer, automatic na mapupunta sa bank account mo yung payment ni receiver. Pero pag bank transfer, no, usually it takes three to five days, no, bago mapunta doon sa bank account mo, no, kapag ka nakapagbayad na si receiver doon sa L B C. Kapag ka L B C cash on pick up yung gagawin nyo, yung details ni receiver or ni buyer na kailangan nyo ay pangalan, L B C address, ayan, kung saan niya pipick upin yung item, tapos contact number. Ayan. So yan yung mga details na kailangan mo kapag ka L B C cash on pick up yung transaction na gagawin mo sa L B C. Kapag ka L B C C O D naman or cash on delivery, ibig sabihin sa mismong bahay ni receiver, i-deliver yung item or yung parcel. Tapos tsaka lang magbabayad si receiver or si buyer ng amount ng item or ng shipping fee kapag ka na-deliver na sa kanya yung item. Sa part naman ni sender or ni seller, ayan, kailangan mo i-declare kung magkano ba yung sisingilin doon kay receiver. Ayan, kung sisingilin ba kay receiver yung amount ng item plus shipping fee, ayan, or shipping fee lang, or yung amount lang ng item. Ayan, so kailangan mo i-declare kung magkano ba yung sisingilin doon sa receiver.
Sa part pa rin ni seller or ni sender, no, kapag ka C O D, kailangan pa rin munang abonohan ni seller or ni sender yung shipping fee. Ayan, mas maganda, no, sa part ni seller, mas maganda na isama niya na yung amount ng shipping fee doon sa declare na amount na sisingilin kay receiver. Para yung inabono niyang shipping fee, babalik din sa kanya. Ayan. Kapag ka L B C C O D, no, makukuha ni seller or ni sender yung amount na binayad ni receiver, ayan, sa L B C through branch collect or bank transfer. Ayan, so makukuha mo siya, pwedeng branch collect, pupunta ka sa L B C branch para kunin yung binayad ni receiver, or pwede rin namang bank transfer na automatic na na mapupunta sa bank account mo yung binayad ni receiver. Ayan, once na makuha na ni receiver yung item, ayan, or ma-deliver na sa kanya. Kapag ka L B C C O D, ang kailangan mo na details ni receiver ay pangalan, ayan, complete address, tapos contact number. Ayan, so kailangan complete address, no? Kasi sa mismong bahay ni receiver, ipapadala yung item or i-deliver yung item. Ayan, hindi sa L B C branch. Ayan, ganun kapag ka L B C C O D or cash on delivery. Ngayon, kapag ka nasa L B C na kayo, kailangan nyo lang mag-fill up ng form. Yung itsura ng form na kailangan nyo fill upan, ganito. Ayan, yan yung itsura ng form na kailangan nyong fill upan. Kapag ka L B C C O P or cash on pick up yung transaction nyo sa L B C, ganito yung pag-fill up ng form. Sa part ng from, dyan mo ilalagay yung details ng magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dyan mo ilalagay yung details mo. Ayan, yung full name, complete address, tapos contact number. Ayan, dapat tama at kompleto. Ayan, sa part naman ng two, dyan mo ilalagay yung details ni receiver. Ayan, yung pangalan, ayan, full name, tapos yung L B C branch, kung saan ba niya pipick upin yung item, ayan, tapos yung contact number. Ayan, dapat i-double check nyo, ayan, dapat tama at kompleto. Ayan, ganyan yung pag-fill up kapag ka L B C cash on pick up. Ngayon, kapag ka naman L B C cash on delivery or L B C C O D, ayan, ganito yung pag-fill up ng form. Sa part ng from, dyan mo ilalagay yung details ng magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dyan mo ilalagay yung details mo. Ayan, sa part naman ng to, dyan mo ilalagay yung details ni receiver, kung kanino mo ipapadala. Yung pangalan, ayan, yung complete address, ayan, tapos contact number. Dapat tama at kumpleto. Ngayon, kapag ka natapos ka na mag-fill up ng form, ibibigay mo lang sa L B C staff yung parcel, no, kasama yung form na finill upan mo. Sa packaging, no, pwede kang gumamit ng box, pouch, ayan, meron din silang bubble wrap. So, depende yon kung ano ba yung kailangan nyo doon sa packaging. Ayan, bali nung nagpadala ako, no, tinry ko yung small box. Ayan, bali usually one hundred thirty-four pesos yung binabayaran ko. Pero depende pa rin yon siyempre sa amount ng item, Ayan, tapos kung gaano ba kalayo yung pagpapadalhan nyo. Ayan, kung remote area ba yung pagpapadalhan nyo. Ayan, so depende pa rin sa mga yon. At kung gaano ba kabigat yung item nyo. Sa pouch naman, yung binayaran ko is eighty-five pesos. Pero depende pa rin yon kung gaano nga ba kalayo yung pagpapadalhan nyo, yung amount ng item na ipapadala nyo, tapos kung remote area ba yung pagpapadala nyo, at yung bigat ng item. Ayan, kapag ka nabigay mo na yung item, tapos yung form sa L B C staff, ayan, yung L B C staff na yung magpapack nun, ayan, aayusin niya na yung packaging, tapos i-encode niya na yon sa system. Kapag ka na-encode na nila sa system, ayan, magpiprint na sila ng receipt, tapos kailangan mo lang pirmahan yon, tapos bibigyan ka nila ng copy. Ayan, so meron kang copy ng receipt. Tapos kapag ka nabigyan ka na ng receipt, pwede ka na magbayad ng shipping fee. Ayan, kapag ka nabigyan na kayo ng receipt, tapos nakapagbayad na kayo ng shipping fee, no, mas maganda na ingatan nyo yung receipt na ibibigay sa inyo. Ayan, kung maaari, picturean nyo, no, para meron kayong proof na kayo talaga ay nagpadala na. Ayan, mas maganda na isend nyo rin yun sa buyer nyo o doon sa pagpapadala nyo. Ayan, para may proof din sila na naipadala nyo na yung item. Iingatan nyo rin yung receipt na ibibigay sa inyo. Kasi sa may bandang baba ng barcode, ayan yung tracking number. Ayan, so pwede nyo i-track yan through online. I-search nyo lang yung L B C tracking at lalabas na yon online. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali yung proseso ng pagpapadala sa L B C ngayong twenty twenty-five. Sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito na lang muna, ingat kayo palagi and peace out.